Narito ang paglalakbay ng inyong diwa, pagsaksi sa mga pangyayari hindi mo sukat akalain. Mga kababalaghan, hindi kayang tanggapin ng inyong isipan. Nagaganap tuwing sasapit ang gabi ng Lagim. Pinagsamang produksyon ng D Z R H at Star City. Magandang Kaibigan, kahapon, nalaman natin si Adolfo ay marami ng napatay at bawat bangkay ay tinatanggalan niya ng balat at laman upang ang malabi na lamang ay ang mga kalansay. Ibinibenta niya ang mga ito sapagkat malaking halaga ang kapalit ng isang kumpletong kalansay. Ngunit ang kanyang assistant na si Cardo ay hindi na nakatiis. Nagsuplong ito sa may kapangyarihan at nahuli si Adolfo. Nabuhay ang huli niyang biktima na si Ruby at hindi nagtagal dahil sa dami ng testigo, nahatulan si Adolfo na mamatay sa pamamagitan ng bitay. Dito natin idugtong ang maaari pang mangyayari sa kwentong pinamagatan Ang Mga Sa isa na naman, Gabi ng Lagim.
Judge, patay na ito. Ano po ang gagawin natin sa bangkay niya?
Ililibing siya sa libingan ng mga kriminal.
Iyon ang nararapat kay Adolfo. Sa dami ng kanyang mga pinatay.
Kami na ang bahala, Carla. Tatawagin ko ang aking mga tauhan.
Ibabalot ko na po ng kumot ang kanyang bangkay.
Madali siyang namatay. Madaling nabugto ang kanyang hininga.
Mahigpit po ang pagkakabigti ko sa kanya. At siniguro kong talagang mamamatay siya.
Kailangan mailibing kagad siya. Sargento, sir, tawagin mo ang mga kasama natin at... Uh, ah,
Ah, napakalakas ng hangin. Saan galing yun? Nasa isang saradong lugar tayo, di ba?
Parang nakita kong umalo ng dibdib ni Ar... ni Adolfo.
Judge, patay na siya. Kunin mo lang ang lahat.
Tama si Colonel. Guni-guni niyo lang ang lahat, Judge. Pati ang hangin. Tingnan niyo na wala na rin.
Uh, siguro nga. Tama si Colonel. Uh, dapat nang mailibing agad ang bangkay ni Adolfo. Habang nananatili siya rito, parang may nakaamba pa rin panganib sa lahat ng tao.
Ruby, kumain ka naman, anak. Kahit ilang subo lang. Eto, sinabawan ko na ang kanin sa plato mo at Ruby, saan ka pupunta? Anak! Kailangan sundan ko siya. Baka kung ano naman ang gawin niya.
Nasa amin si Ruby, Nanay Laling.
Salamat, Terry. Salamat at sinabi mo sa akin. Bigla na lang siyang nawala kanina. Hindi ko na alam kung saan siya hahanapin.
Ayaw din magsalita ni Ruby. Kahit ano pa ang itanong ko, wala, di nagsasalita, iyak lang po siya ng iyak.
Kung maaari, Terry, kupkupin muna ninyo siya. Basta ibalita mo sa akin kung, kung, kung payag na siya umuwi sa amin.
Baka aasa kayong hindi namin siya pababayaan.
Hindi ko pa rin maunawaan kung bakit. Kung bakit kailangan sa kanya mangyari lahat ng ito.
Si Ruby ang huling biktima ni Adolfo. Dapat tayo magpasalamat na...
Na naging biktima siya ni Adolfo. Na siya naging daan para mabitay mamamatay tao na yon.
Hindi po ganun ang ibig kong sabihin. Dapat tayo magpasalamat dahil sa lahat ng biktima ni Adolfo, si Ruby lang ang nabuhay. Maswerte siya dahil nailigtas siya ng mga pulis bago tuluyang napatay ni Adolfo.
At dapat lang na nabitay si Adolfo. Pinagsamantalahan niya si Ruby. Tinangkapan niyang patayin. Sinaksak niya ang anak ko. At kung hindi dumating mga pulis, maaaring ibinaon pa niya ng paulit-ulit ang patalim sa katawan ni Ruby.
Wala na tayong dapat katakutan. Patay na si Adolfo. At wala nang mangungulekta ng kalansay sa ating lugar. <sighs> Ang kailangan nating gawin ngayon, Nanay Laling, ay tulungan si Ruby na makalimutan ang mga nangyari. At kung maaari, ay mailayo natin siya dito upang tuluyan siyang makapagbagong buhay.
Balikan natin ang kasaysayan sa dito sa Gabi ng Lagim.
Ah, ikaw si Terry? Hinahanap mo raw ako.
Opo, Miss Carla. Nakita